Kuya, kung sakali kami ang ma-hire dyan sa Canada, sino bang bibili ng ticket? Libre ba kami sa bahay pagpunta namin dyan sa Canada? Okay mga ka-page, yun ang pag-usapan natin today. Sino ba ang bibili ng ticket at libre ka ba sa bahay dito o hindi? So ito ang vlog natin, pag-usapan natin today guys, based on my experience at base na rin sa mga kwento-kwento ng ating mga kababayan na dumating dito, mga kaibigan ko, kasi iba-iba ang sitwasyon guys. So alamin natin yan, pag-usapan natin yan. Pasok kayo dito sa aking page, Kuya Wilson, Buhay Canada. Okay mga ka-page, so ang today's vlog pag-usapan natin kasi maraming nagme-message sa akin sa aking messenger, dito sa aking Facebook page na nagtatanong, "Kuya, paano yung ticket? Paano yung bahay namin? Libre ba? Yung pagkain namin, eh, syempre wala pa kaming sahod. Paano kami mag-survive dyan habang hinintay namin sahod?" Guys, itong experience ko guys ay yung ikwento ko sa inyo today ay base lang sa aking sitwasyon at base rin sa mga kaibigan ko nga nag-share sa kanilang mga experience pagdating nila dito sa Canada. At mayroon din akong kaisa-isang nakilala doon sa camping namin, no? Bago 3 days pa lang silang dumating dito sa Canada, tatlo sila nagtatrabaho sa isang Korean restaurant dito sa Calgary, Alberta, Canada. Medyo kakaiba yung ano nila, agreement. Yung arrangement nila sa employer at saka sa kanila, iba. Medyo ang employer sigurista. <laughs> Parang takot ata yung employer na maghanap ng ibang employer pagdating sa Canada, kaya medyo hinigpitan nila ng kondisyon. Kaya guys, iba-iba ang sitwasyon, iba-iba ang arrangement sa employer. Okay, dito muna tayo sa ticket. Base sa aking experience pagdating dito sa Canada, maituring ko kasi na kami ang pinakaswerteng contract worker na dumating dito sa Canada. Kasi lahat ginastusan kami sa aming employer. Kasi hotel and casino yung ano namin, yung employer. So sila yung naghanap ng matirahan namin. For 1 month, gideduction namin yung ano, yung renta at deposit sa bahay. Kasi karamihan dito sa Canada, mayroon kang 1 month deposit, 1 month advance sa rent. Yan, binayaran ng employer muna namin, tapos dineductionan ng 3 gives. 2 gives or 3 gives ata yon. Pero habang naghahanap sila guys, doon kami sa hotel nakatira.
Aakyat kami sa hotel, matutulog, kumain kami sa restaurant, libre. Mag-order kami para kaming guest. Tapos magtatrabaho kami kung saan kami nga department. Ako sa housekeeping. So, pagbaba ko, magtatrabaho ako, maglilinis ako sa housekeeping. Tapos pag off ko, after 8 hours, akyat ako sa kwarto ko, maya-maya bababa ako sa restaurant, doon ako kumakain for 5 days, for 1 week. Habang naghahanap sila ng matuluyan namin pagdating namin. Kaya masasabi ko na pinakaswerte kaming dumating dito kasi nung panahon na yon na yung minimum wage ay parang 12.60 pa ata, $12.60, hindi namin yan na experience kasi ang contract namin noon is $16. Plus mayroon pa kaming monthly bus pass, sa libre pa kami ng bus pass. So wala kaming ginagastosan talaga lahat. Napakaswerte namin kasi mabait ang employer namin, guys. But anyway, karamihan kasi dyan dito guys, yung ticket is employer talaga yan. Depende sa arrangement nyo kung ikaw ang bibili, tapos i-refund dito or ang employer ang bibili, walang refund or whatever kung hindi na sila nagpabayad. Okay. Yung bahay naman talaga guys, ikaw talaga kaya magkausapin mo muna yung kung ikaw ang nag-apply dito sa Canada at wala kang agency ay DIY ka lang, kailangan mo talagang tanungin ang employer. Sir, paano yung bahay ko? Sinong magbabayad ng deposit at 1 month rent? Kasi wala ka pang sahod niyan. So, or else magdala ka ng pera para pang bayad. Pero kung mayroon kang agency or mayroon silang consultant na contact dito guys, karamihan sila ang naghanap. Pero kailangan mo pa rin tanungin, paano ang arrangement sa bayad? Sa deposit, sa bahay, at saka sa renta. Minsan yung mga may contact dito na agency at consultant, doon sila for the meantime tumira sa bahay ng kanilang consultant or sa kanilang agency. Pero guys, kakaiba yung ano, yung nakilala namin sa park. Kasi ang arrangement nila, isang Korean, isang Filipino-Korean na owner, medium size business lang, isang restaurant dito sa Calgary. Sila lahat nagbayad sa ticket, sila lahat nagbayad sa processing, blah blah blah, etc.
Pero may ano sila, kasunduan na after 2 years, i-refund yung nagastos nila. So medyo mautak yung employer para kung sakali magkabulyaso-bulyaso or ma-close or mag-ano mangyari, hindi ma-refund <laughs> yung gastos nila. Or kung medyo okay naman ang business, matapos yung 2 years nila, so saka pa magbabayad yung employer. Pero ang tanong dyan, totoo pa rin kaya yan sa employer? Kaya medyo ingat-ingat tayo dyan, mga ka-page, no? Tanungin talaga natin kung sinong gagastos niyon, sinong magbabayad, kasi mahirap na sa panahon ngayon. Okay, lalo na pag ikaw ay walang kamag-anak dito sa Canada, na wala kang mapuntahan kung sakali anong mangyari sa iyo. Okay, mga ka-page, so kung ikaw ay DIY, tanungin mo kung sino ang mag-shoulder sa iyong ticket, sino yung magbabayad sa iyong first month at deposit sa bahay, or kung ikaw ay mayroon kang agency at or mayroon kang consultant at wala kang kamag-anak dito, kaibigan dito sa Canada na puntahan mo na province, kung saan man, tanungin mo pa rin. Kasi ang dito sa mga bahay dito, mga ka-page, 1 month deposit, 1 month rent. 1 month deposit, 1 month rent. Sa ngayon, ang isang room is nasa $600. So, kailangan mo ng medyo mabigat-bigat kung i-convert natin to peso, kung yun ang babaunin mo. Kasi $600 deposit plus $600 na 1 month rent, and that's $1,200 na. Plus yung ano mo pa, plus yung konsumo mo sa 1 month while nag-antay ka sa yung sahod. So medyo malaki-laki talagang baunin mo. Kaya alamin mo, lalo na pag wala kang kamag-anak dito, tanungin mo muna yung agency mo, consultant, or ikaw ay DIY, tanungin mo yung employer mo kung anong arrangement. Kasi mababait naman yung mga Canadian. Naintindihan nila, lalo na pag wala kang kamag-anak o relatives dito or friends na nagrekomenda sa iyo dito sa Canada. Okay, mga ka-page, maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa ating vlog today. Sino yung gagastos sa pagpunta mo dito sa Canada, sa ticket at sa rent sa bahay. Sana may natutunan kayo hanggang sa next video natin. Please don't forget to follow, like, share, and leave your comments below kung ano, mayroon kayong mga katanungan about buhay Canada. Message nyo lang ako sa Messenger, guys, at sasagutin ko hanggat kaya kong sagutin yung mga tanong nyo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Kuya Wilson. Bye. See you next video, guys.